Good morning, everyone. Wala kaming kuryente, kaya explore ko muna yung ano namin habang nag-aantay ng bus, ng lunch bus. Nasa taas to ng ano namin. I mean, nasa looban lang ng aming building. Ah, maganda rin pala dito, oh. Pero hindi pwede yung aso eh. Ang ganda niya dito, oh. Oh. Ay, ito. Oh, ito. Hanggang dulo pala ito. Oo. Hanggang dito lang pala to. First time kong mag-ano dito, umakyat. Natin mamaya baka malate tayo sa bus. <laughs> Lahat ng gamit nila pala dito nakasolar. Yung sa park. So, andito tayo sa may hidden, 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 tago. Ay, cute! First time ko talaga dito pumunta. Ayan, may ano pala dito. Ang lawak pala. May fountain dito. Ano yan dito? Ay, may ano, oh. May namatay na ano. Ay! Marami palang ano dito, tabi-tabi. Maraming koi. May fish pond pala dito. Ang ganda niya. Dito sa may ano, andun silang lahat. Ayan. Now, alam ko na yung minsang ano, pwede palang maglakad dito hanggang doon sa may ano. Hanggang doon sa amin. Mamaya dito nga ako akyat. Pag-uwi. Dito ko bye-bye yung ano, yung daanan. Siya, bye-bye everyone. Thank you for watching. Bye.